Pangalawa ko, introduce ko sa inyo yung
Pumunta ako sa Santa Magdalena, Sorsogon para sa isang malaking youth summit. Tara, ikwento ko sa inyo ang naging ganap. Hunyo two thousand twenty-five noon ay may isang malaking event akong dinaluhan nung araw na yan. Ito po pala yung Sorsogon Agri-Youth Summit na gaganapin sa Municipal Court ng Santa Magdalena, Sorsogon. Anyway, nakahanda at gayak na ako at naayos ko na rin yung mga dadalhin. Waiting na lang ako na sasakyan papunta ng bayan ng Juban.
Okay, naka-prepare na ako. Dala ko tong mga dadalhin natin sa Santa Magdalena. Naka-ready na ako. Punta tayo sa bayan para magabang ng minibus papuntang Matnog. Then diretso ulit tayo pa Santa Magdalena. Okay, so ready na tayo. Let's go.
Inabot din ako na mahigit tatlumpung minuto para maghintay ng minibus.
Okay, so dating gawi, dito ulit tayo nag-aabang ng masasakyan na minibus. So punta tayo sa Matnog. Then after Matnog, diretso tayo sa Magallanes. So sana konti lang pasahero sa minibus para makapag-edit tayo ng PowerPoint ko sa laptop.
Maya-maya lamang ay andito na ako sa loob ng sasakyan. Buti na lang ay konti lang ang pasahero at that time. Kaya naman ay pumesto kaagad ako sa pinakadulo ng sasakyan para hindi naman nakakailang magkuha ng video para sa content na ito. Agad akong siningil ni kuya na konduktor ng pamasahe. After nyan ay sinimulan ko nang gumawa ng PowerPoint presentation. Last two days lang kasi ako na-inform na kasama pala ako sa magiging speaker ngayong araw. Kaya ngayon ko lang inasikaso ang ipre-present ko. Hindi naman ako masyadong kabado kasi ang ire-report ko naman ngayon ay pang sampung beses ko nang ipe-present kaya medyo naalala ko pa yung mga sasabihin ko. Dahil sa uga ng pwesto ko ay napagdesisyonan ko na sa Santa Magdalena na lang ako tapusin ang presentation ko. Nahihilo na rin ako sa totoo lang dahil sa lakas ng uga ng minibus habang nasa biyahe. Pagkatapos niyan ay bumaba na ako. Nilakad ko muna hanggang sa makarating ako sa terminal ng tricycle papuntang covered court. Mga twenty minutes na siguro ako nasa biyahe gamit ang tricycle ay nakita ko na rin sa wakas ang arko na andito na ako sa Santa Magdalena, Sorsogon. Maya-maya lamang ay nagdikit-dikit na ang mga kabahayan. Ito ay palatandaan na malapit na ako sa sentro ng komersyo ng lugar. Pagtapak ko sa lupa ay andito na ako sa aking destinasyon. Welcome po pala sa Santa Magdalena Municipal Hall. Katabi po pala nito ay yung covered court na siya na aking pupuntahan. Pakita ko pala sa inyo yung lugar na kung saan gaganapin ang Youth Summit. Dahil hindi pa tapos ang ating presentation ay agad ko nang sinimulang mag-edit. Ito nga pala yung business model na canvas na iprepresent ko maya-maya lamang. Habang busy ako sa paggawa ay ongoing na magsalita ang mga speakers.
Buti na lang ay panghapon pa ako, kaya naman marami pa akong oras para tapusin ang nakatoka sa akin ngayong araw. Habang busy ang mga speaker na magsalita sa harap, ay di-display ko na rin pala yung mga agricultural products ko dito sa event. Sinabay ko na rin pala i-display yung mga free seedlings and brochure about si four H Club. Nung na-set up ko na, ay back to laptop na ulit tayo to work. Hindi pa kasi tapos ang work ko. Habang busy tayo, ay may papansit naman sila bilang A M snack.
Hindi pa ako tapos mag-edit ng PowerPoint presentation. Kain muna tayo.
Hmm, okay na to. Hindi pa kasi ako nagmerienda kanina. Nung natapos ko na ang PowerPoint presentation ay sakto, lunchtime naman. May pa-McDo pala ang L G U Santa Magdalena para sa lahat ng mga attendees. Isang malaking manok na may extra rice ulit kapag nabitin ka. After ng lunch, ay nagbantay muna ako sa booth ko. May mga customers din kasi na need i-entertain ay may mga tanong. So dapat present ako kasi hindi natin alam kung magiging future customer ba natin sila. Dahil ako yung pinakahuli na magpre-present, ay igala ko muna kayo sa mga booth na nag-display ngayon. Una kong pinuntahan ay ang Menro o Municipal Environment and Natural Resources ng L G U Bulan. Yung nakikita nyo palang puting lalagyan ay ang mga durog na plastic cup ng soft drinks. Ang hawak ko naman ngayon na parang kahoy ay produkto mula sa tinunaw na plastic cup. Gagamitin daw kasi nila yan bilang raw material sa paggawa ng plastic chair. Nag-display din sila ng mga basahan at pot holder ngayong araw. Ang lahat ng mga nakikita nyo sa lamesa na iyan ay ang mga produkto ng Menro Bulan na binibenta. Sunod ko naman pinuntahan ay yung booth for three D model machine. Dito, tinanong ko si sir kung magkano yung printer. Sabi niya ay nasa fifteen thousand daw yan. Tapos, need ko pa raw bumili ng tali para makaprint ng three D model. Nakalimutan ko na kung anong tawag sa tali na yon. Anyway, ito po pala yung itsura ng printer kapag nagpiprint. Mainit-init din yung tungtungan niyan at medyo maingay din kapag piniprint ko na yung design. Ang finished product po pala niyan ay maliit na barko. Ngayong nalibot ko na kayo ay bumalik na ako sa aking booth. So kilala nyo pa ba siya? Siya si Miss Aina, yung nagsusupply ng mga lechugas dito sa S M Sorsogon at S M Legazpi. Andito rin siya ngayon dahil isa siya sa mga organizer ng event na ito. Kinausap ko na rin pala yung farmer niya na isa sa mga nagmamanage. Kukuha lang tayo ng mga pangmalakasan na tips kung paano magpalaki ng lechugas. Maya-maya lamang ay umulan na ng pagkalakas-lakas. Alam niyo yun, yung parang bagyo na may bugso ng hangin na kasama? Ganun po yung nangyari that time. Ang alam ko, wala namang bagyo nun. Paaraw pa nga kanina nung pumunta ako dito sa Santa Magdalena. Dahil walang kumpay ang lakas ng ulan nun, ay wala akong magawa kung hindi mag-pack up ng maaga at iligpit na ang mga dinisplay ko. May tatlo pa na speaker na nakapila. Mga two P M na ata yun ay waiting pa rin ako na magsalita. Matapos magsalita ang lahat ng mga naimbitahang resource speakers, ay sa wakas ay ako naman ang magsasalita. Mag-aalas singko na ng gabi nun. Kaya sabi ko ay medyo bibilisan ko na ang topic dahil alam kong pagod at antok na rin yung mga attendees.
Si Sir Dave Duarte.
Hello? Inaantok na ba lahat? So, unang tanong, kung sakaling manalo kayo ng eighty thousand pesos ngayong araw na ito, ano ang gagawin nyo? Pangalawa ko, introduce ko sa inyo yung business model canvas kasi ito yung pinaka-critical ko sa application video nyo about sa mushroom. Uh, okay yung brand. Tuloy different. For example, nagsasabon kayo. So, gusto nyo ba ng sabon na yun lamang po at maraming salamat. So, katanungan po.
Matapos ang tatlumpung minuto ng pag-discuss ko about sa Young Farmers Challenge at Accomplishment Report ng four H Club noong two thousand twenty-four ay syempre, ano pa ba? Uwi na yan!
Nagsiset up na lang po sila. Then after nyan, sasabay ako from Castilla sila. Then bababa nila ako pa Juban. So yan, inaayos na nila.
So ayan, yun po ang kabuuang ganap nung araw na iyan. Isang produktibo at worth it na pagod na naman ang naranasan ko ngayong araw. Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat.